Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie, isang uh, hayop na doktor dito sa Cabanatuan City. Okay, so dito sa aking mga vlog, i-share ko sa inyo ang aking araw-araw na ginagawa dito sa City Vet. Ang City Vet ay nandun sa City Hall, dun sa Phase two, Kapitan Pepe, kung saan libre ang aming panggagamot. So ito ang uh, husky si Maxi. So kung makikita nyo, binig, sinaksakan namin siya ng antibiotic at vitamins at uh, sinero ko rin siya para makarecover. So ngayon ito susunod tong si napakalaking Great Dane, ang pangalan ay si Tiburcio. So ang ginagawa na, muna namin, so nagfi-fill up yung may-ari ng uh, forms, then uh, treatment form, then uh, tinitimbang yung aso para tama yung gamot na ibibigay. So ngayon si Tiburcio ay payat, okay naman daw ang kain. So ang protocol na gagawin natin, ipupurgahin siya. So ang timbang niya ay forty-nine point eight kilograms, so one is to ten. Dapat apat na tablets ang ibibigay sa kanya. So ayan, ginagayak ko na yung uh, apat na tabletang pamurga. So nakakatuwa ang uh, pangalan ng aso na to, si Tiburcio. Okay, so kami hindi laging available ang uh, dewormer. So kung wala kaming uh, pamurga ay uh, pinabibili namin yung kliyente. Pero pagka meron naman ay uh, libre lahat basta available sa may supply ang uh, City Vet. Okay, sa mga taga-Cabanatuan, uh, dalhin nyo lang po ang inyong mga aso at pusa, libre po basta meron po kaming gamot sa opisina. May antibiotic naman kami injectable, may vitamins naman kami injectable. Then yung mga nagpapaswero at kailangan na talagang iswero, uh, pinabibili na lang namin sila. So malaking tipid nyo na yon sa inyong mga pagpapagamot. At uh, karaniwan kasi ngayon, one five to two thousand pesos ang uh, confine ng aso sa mga kailangan na pong iswero, yung grabe na yung uh, pagsusuka, grabe na yung pagtatae at ilang araw nang uh, hindi kumakain. So kailangan ng iswero. So ay makikita nyo si Tiburcio, hinahawakan ni sir, yung may-ari. Ginagayak, ginagayak ko na yung apat na tableta para purgahin. Uh, mukhang, ang Great Dane, mukha lang siya nakakatakot pero mabait talaga sila. Yan ang uh, lahi ni Scooby-Doo, kung alam niyo yung cartoon ni Scooby-Doo. So dapat yung tablet ipasok mo sa ngalangala. Yan, kita niyo kamay ko, pasok. Then sasara natin. Then para lunukin na niya, hinihipan natin yung ilong para malulun niya yung tablet. Okay, ang ulit po ng uh, purga ng aso ay ulitin yan after fourteen days. Then pagkatapos po nun, every three months na. Then except na lang kung halimbawa yung aso nyo may nakita kayong uh, bulati sa dumi, dapat eh purgahin agad-agad yun hanggat malakas pa. So si Doc Bernie, gandang hayop sa umaga.